Mangutana siya, unsa man imong gibati?
Unsa imong gibati, madam, diha?
Doktor gid siya.
Doctor good.
Gibati, sakit akong heart sa aw, dok.
Doktor diha ko nang ano, operasyon diha, mag-opera siya. Kini daw diha.
Kani, unsa man ni dinhi?
Diha lagi daw siya mag ano, operasyon niya.
As in, mao gid ni nga kuan kani nga mga
Mo na iyang kanang iyang bed, iyang kuan ba?
Mo ni iyang bed?
Oh, iyang hospital bed. Daw. Daw lang kay wala may kuan. Tanawa mo ra gud siya bed, di ba? Ug mag-opera daw siya diri ah. Oh. Magkuan lang mi din eh kay wala may wala may tourist guide.
Video na lang ni. Video na lang ni.
Uh, wala may tourist guide kani mga iyang mga kagamitan oh.
Dini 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 tambalan ang kuan.
Oh. Mm, diha tambalan ng kuan pasyente niya.
Rizal.
Nani sa iyang hospital. Ato na pod mi sa uban.
Kani mao ni unsa ni Unsa ni mo ni?
Sa iyang dana mag-check up ana.
Oh, consultation table.
O, consultation table tapos sa operation table.
Kana si iya na siya. Dapay kaban oh.
O, operasyon niya, diha siya mag-opera.
Kini mo ni iyang mga mo ni
O tanawa o baga pa kayong kaban.
Uh, mga mga kaban, mga kuan, oh, grabe kayo oh.
iyang mga kaban. Kung iyang kaban oh.
Oh. Bantay ka basig na mulusot dihang sawa. <laughs> Dire mi gikan, oh, galing kay naputol ang akong video ba. O, dire oh. Dire sa kuan ni si Rizal, ayan oh. Oh. Yan. Moadto mi sa ubang kuan. Wow, thank you ha. Di ako picture dito sa kuan gidungguan ni si Rizal. See, ang ganda oh. Ang ganda. Asa man dito di ayo? Sa dito itong mga kwarto. Hmm. Asa na itong mga kauban? Nangawala na sila to pa dito uban oh. Oh, musulod ta kada bawat kuan ni ano ni Jose Rizal, iyang mga
Grupo?
wala didto sa kuan sa museo ni Doktor Jose Rizal ang ano. Ay dili ta pwede mosulod didto, sarado siguro. Sa iyang museo na dito ang mga kuan, iyang mga kagamitan. <clears throat>
Punto del Des Marco.
Sorry sorry sa mi dire.
Ah, pag-disembark niya.
Ay nganong dili tagian?
Nindot kaayo. Ay, oo.
Ah, okay.
Ay, delikado makuan.
Alang ano man eh?
Oh, bawal na patay ang kuan. Delikado. Dire na lang mi.
Ngano dadlok?
Dili ang punuan ba oh. Delikado mabagsak ba? Okay ra na siya dong dire dere dami. Kanang dakong ano? Dakong nga punuan. Dili daw diha pa agian kay patay ang kuan, punuan.
Kumanya check up dito sa clinic.
Ay, ganda. Unsa na siya diha, sir?
Hospital house na siya, ma'am.
Ay, okay. Inighuman dito check up unay pasyente didto, ibutang. Wow. Ganda.
Ay, na may drop picture dito, ma'am, sa City Hall.
Asa?
Kani.
Alam mo siya, poultry house, ma'am.
Drop picture dito.
Bisaw ng P L.
Ako. Ah, pili lang anong daw.
Oo nga no. Wala, wala ra ba ko'y kuan.
Kana ay cash na.
Bebe, magkata. Ay, Ma'am Jing. Okay, magkuan ako dire oh sa kuan.
Baning, may I borrow? Ah, sa kata mo tan-aw ta diha sa iyang kuan. Unsa ni siya? Unsa ni siya nga kuan?
Balay ni Rizal, ma'am.
Ba, mao gyud na iyang gipuy-an.
eighteen ninety-three to eighteen ninety-six.
Iyang ku- ah, iyang kusina, dire iyang kusina. Kusina ni Rizal. Okay. <laughs> Di ami sa kusina ni Rizal o di iyang mga kaldero. Diya, oy, wow. Yan yung tapayan. Tapayan, banga. Banga. Tapos yung mga kaldero na ano, ang galing. Ang ganda ng mga kusyon ha, basig kuhaon. Di ang kaha day oh.
Picture
Oh, ang galing ah. Ni yung mga kuan oh. Yung mga iyang abuhan oh.
Kitchen ni Rizal.
Sus, grabe.
Banga lang sa una, no?
Oh, banga gid siya, tapayan oh, tingnan mo oh. Bugnaw kaayo na siya ko anon ba. Wow, nice kayo. Uy, dili na maukab. <laughs> Dili na maukab.
Gipilit gid ay.
Oh, saka ta dire sa balay ni Jose Rizal. Wow. Dire sad mi oh. Casa, residencia. Yehey. Musaka ta, musaka ta. Mutan-aw ta sa taas. <laughs> Si Mama tagi ko. Mutan-aw mi sa taas ni Rizal. Ay, kato siguro yung C R to. Oh. Ato yung C R. Wow, ganda lagi. Uy. Uy, nakita ko lang to talaga sa vlog ni Glide. Ni Clyde Vlog. Ayan, oh, may C C T V pa. Di gyud ka makakuha. Kani ah. Wow. Pusyon, dili pwedeng mosulod. Iyang kwarto ni. See?
I am.
Oh. Kani kanina.
Kapag yapon ang iyang kwarto na. De na.
Gani. Nakakuha na mo ani, ma'am?
Wala man mi nakapila na.
Yung ano?
Na- Balik kami na na sa kanan.
Ay, oh. Ah, okay. Bidaw, pa-picture ako sa kuan ni si Rizal.
Oh, bawal.
Yang kwarto.
Ay, dili lang pasudlan.
Ay, natabunan man ako.
Pasudlan? Ah,
Di pasudlan.
di.
Ah, dili pasudlan. Sa una kasulod mi diha.
Natulog. Di siya
Karon dili na. Oh, kuya, unsay magbati kuya? Kuya, kinsa nang balay, kuya? Kaninong bahay to, kuya? Uy, kuya, pagtanungin ka ng teacher mo, sabi mo nakapunta kami sa bahay ni Doctor Jose Rizal sa Dapitan. Ah.
Pangkuan man lang siya.
Okay kaayo.
Ang mga gabok na gyud. Dili sana.
Wow.
Ay, tsada iyang kuan sa tsada iyang salo.
Oh, kuan gid siya. Mm. Mga kuan gid nga mga gamit niya, oy. Ang ganda po talaga ng ano, yung bahay ni Doctor Jose Rizal. Mga antik. Mga antik pa man nga kuan tanaw, bugat kaayo. Oh, sus. Di nimo madaog. Mm.
<laughs> Hilama gyud hilama.
Naman ni C C T V da.
I-film gyud na oh, i-feel gyud nimo og unsa gyud na siya oh. Makain gyud kag kuan ano?
M, naman ni C C T V M.
Nipa, nipa man ni siya oh.
Nipa gid siya.
Nipa oh, nipa.
Na.
Nipa nga kuan oh, nipa gyud na siya.
Nipa.
O iyang upuan oh, sus,
Walay
Diyan na
mga kaniadtong upuan.
gamit-gamit sa kuan. Walay gamit-gamit sa Walay gamit-gamit sa mga lansang-lansang.
Sus, mga gamit ni Doctor Jose Rizal po. Tira iyang table.
Ay, oo, lansang wala.
Wala.
Dire ta. Magpa-picture ta dire, M.
Hmm. Kani iyang mga kuan oh.
Oo, M, oh.
Ano mga da, arang-arang na rin ito pa nila to kay mo.
Nakangari gyud ko.
Yeah. Ang girenovate na ni siya, ha.
Nakangari gyud ko sa iyang kuan oh, mga antik na mga gagamitan ni Doctor Jose Rizal.
Kana lang imong
Picture me.
Si si kinsa man ni ha?
kuan ko. Kana na lang imong
Wa ko kuan na kinsa na. <laughs>
Ano yung gamay ka na
Di ang terrace, nindot kayo.
Dito dapat.
Wow, very nice.
Ali join.
Ganda.
Palayo, te, kay nagpicture mi.
Oh, oh sige sige sige.
One, two, three. One, two, three.
May fish pan.
One, two, three. One.
Mugno dire da.
Hmm.
O sa mga pa.
<laughs> Grabe to si Isak ay. <laughs> Ay, di mabasa, layo ra oh. Oh. Kani siya oh. Jose Rizal, eighteen sixty-one and eighteen ninety-six.
Uban nga iyang mga kapatid na babae
Wow. Ni?
at iba pang mga kamag-anak. At the second brother. Lab.
Dahil ko ano.
Ay, ali, selfie tanan.
Selfie.
Yun oh, it's klaro eh.
Aw.
Mga kuan.
Dayon M, kani M ba? Ato. Wala siya. Sa upholstery kay kung naay pasyente kuno nga
Katong bato.
katong diha mag-date date sila di.
Yes ma'am. Yes. Yes ma'am.
Pwede ta makadto?
Yes ma'am. Nadiha ma'am.
Yay.
Straight lang diha. Kanang oh yes ma'am.
Mao gud to'y kuan kanang
Kana ma'am kung gas kung ganahan mo mag-C R ma'am.
kwarto og nay pasyente na ikuan.
Public toilet na ma'am kung ganahan mo mag-C R.
Kani sa libro lang ni nakikita. Karon personal gyud akong nakita. Okay kayo. Ang kuan ni Doctor Jose Rizal na yang mga ug naay pasyente nga makuan diha unsay nga dani ma uy ano yun siya. Mm. Naay ma-admit nga pasyente babae at lalaki diha daw ibutang diha. <coughs> <coughs> Daghan may kaayo guys diri karon. Oh, see, na mga maintenance oh, hanggang ang ano nila oh, talagang nililinis nila yung lugar ni Doctor Jose Rizal. Asa mo? Ay, C R din eh. <laughs> Sunod-sunod po ko da. <laughs> Nga ang C R og og kahis unta kalibangon dire. Nya ko kay muraro.
Mali lang C R.
<laughs> Mo din
Left.
Bato na siya, bato.
sila. Bato ay grabe ay. Okay kayo.
Bato na siya. Bato na siya. Ano C R ang yung ilalim.
Para siyang elepante ano, baning. Elepante style ayan oh. Oh, elepante style ang kanyang ano, C R na bato. Okay kayo ah. Mag-film doon sila sa Noli Me Tangere, ang mga inday ng Dapitan. Hello, mag-film doon sila ng Noli Me Tangere. Hello. <laughs> Ang gaganda nila. Kaya may paglibot-libot sad mi dire. Asa man ta, ma'am? Dito?
Uy, sinining gibiyaan nimo?
Thank you. To pa day dito sulod. Abi kong ning gawas na.
Na.
Nakakuha na ka diha ina niyo.
Ah. Gani yung Oh.
Ti, kaning diri ti oh.
Oo nga no. Ganda. O sige. Pakuha ka.
Ti picture. Ti, dani ko ti di.
Be. Wow, may turista dito. Hi! Hi, ma'am! Where are you from?
Ngit-ngit.
Interviewin sa nato ning atong turista dire oh.
Ngit-ngit kay against the light.
Sanay bato bato nga ansa? Kani kani oh.
Diri ko, dana ko.
Bato na ng Miritero.
Ha? Sada.
Bato ng Miritero.
Kaya, oh, kuan kayo dito hangin kayo.
Wow.
Thank you, kuya.
Kani ah. Wait lang po.
Ay, wala man ko dana.
Hmm. De.
Wala.
Musaka sa ko, musaka sa mi dire sa bato.
Wala ko dana.
Sa bato, hi bato. Okay ka, wow, ang ganda. Tingnan nyo guys, napakaganda tingnan tanawin dito. Wow, talaga naman. Yehe, hi Bunny. Oh, see, dito kita kayo.
Picture ti di.
Ah, kita kayo. Oh, sige na. Oh, bye-bye ka muna. Bye-bye. Kay twelve na.